Partner driver, freelancer kung tawagin, dapat binibigyan kayo ng karapatan. Bigyan kayo ng kalayaan. Mga sir, unang-una sa lahat, gusto ko lang magpasalamat dahil ligtas kayong lahat na nakapunta rito sa ating offsite onboarding sa Caloocan. Ayan. Ngayong nasa Joyride na kayo, lagi po nating iisipin yung kaligtasan ninyo, yung kaligtasan ng bawat isa, maging yung pasahero ninyo. Sa Joyride, huwag po nating kalimutan, safety is always our priority. Kaligtasan nyo muna bago yung pera. Alam ko naman na halos lahat nandito galing sa ibang platform dahil sa nangyari ngayon. Sino pala yung galing sa Move It dito? Diyos ko. Grabe. Grabe, sobra, sobrang dami. Ngayon din sa Antipolo, sa Vista Mall, Las Piñas, sobrang dami rin po nila. Isa lang po ang masisigurado ko sa inyo. Dito, malaya kayo. Malaya kayo sa lahat ng biyahe na gusto ninyo. Malaya kayong pumili ng booking na gusto ninyo. Nakakasigurado ako na hindi namin kayo hahawakan sa liig. Partner driver, freelancer kung tawagin, dapat binibigyan kayo ng karapatan. Bigyan kayo ng kalayaan. Napakahirap yung mga pinagdaanan ninyo sa labas. Ramdam ko yan. Ramdam ko kayo. Ulan, init, pagod, traffic, tapos babatuhan ka ng booking na hindi mo naman gusto, na delikado yung lugar na pupuntahan mo, malayo yung pick up, no choice ka, kailangan mo tanggapin para hindi mag-lock yung account mo. Napakahirap. Sobrang hirap. Hindi dapat ginagawa sa inyo yan eh. Parang inaalila na lang kayo. Para ako na ano sa inyo. Para ako yung nasaktan sa mga hinaing ninyo. Dahil ramdam na ramdam ko po talaga kung gaano kahirap sa labas. Di man ako mayaman, di man ako mapera, pero hanggat kaya kong gawin, tutulungan ko kayo. Huwag kayong mag-alala mga sir. Malayang malayo kayo sa Joyride. Basta pakiusap ko lang, mag-ingat kayo sa labas, mag-ingat kayo lagi sa biyahe ninyo, huwag niyong pabayaan yung pamilya ninyo. Gusto ko lang po linawin, kaya lang naman sinadya ng Joyride yan na makapili kayo. Kasi nga, para makaiwas kayo sa traffic, sa delikadong lugar, lalo